At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang SALN ko sa PCIJ, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila ha, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung SALN ko. In fact, si Trillanes nga, may kopya nga ng SALN ko.
Nabanggit ko din na kanina Ombudsman man, natawag natin, may bago tayong ombudsman, pinag-uusapan din tungkol sa SALN. Any comments po?
Opo, sa usaping SALN naman po, hindi ko po alam kung bakit meron silang orders na ano ba yun, pwede nang kunin ang SALN. Dati pa naman po pwede kunin ang SALN eh. Matter of hihingi ka sa ombudsman, magsusulat ka, pahingi ng SALN ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang SALN ko sa PCIJ, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila ha, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung SALN ko. In fact, si Trillanes nga, may kopya nga ng SALN ko. So, hindi ko alam kung ano yung show nila, kung bakit kailangan pa nilang sabihin ngayon, pwede nang kunin ang SALN. Tagal na po pwede kunin yan. Pinag-aaralan ko po kung bakit gumawa pa sila ng ganitong kwento na pwede nang kunin ang SALN. At sigurado ako meron na naman yung dahilan, may motibo. May motibo.